Ma, ano? Pinapatawag ka ni ma'am sa school bukas, ma.
Patawag na naman, Junjun! Ano na naman yan?
Basta mapumunta ka na lang doon.
Halika, ngayon na tayo pumunta, dalian mo!
Bagsak talaga tong Junjun na to. Magandang hapon po, ma. O, sino ka? Nanay ka ba ni Junjun? Ay, opo, ma'am. Eh, ano po problema sa anak ko?
Ay, naku, madam! Yung anak nyo kain tulog lang dito sa klase ko, kahit di pa recess. Ah, ganon. Totoo ba yan, Junjun?
Oo, ma.
O, di ba? Ay, teka lang naman, ma'am. Eh, kain tulog lang din naman ginagawa niya sa bahay namin eh. Pinatawag ko ba kayo?
Ay.
Hindi naman ho, di ba, ma'am? O, okay na tayo, ma'am. Nandito na ako. Nakapag-usap na tayo, ha? O, ako naman. Junjun, uwi.
Patay tayo dyan.
A few moments later.
Junjun, kumain ka. Dalian mo.
Eto na, ma.
Ayan, teka.
Ay, hello po, madam. Napatawag po kayo.
Ay, paano ba to, ma'am? Kumakain yung anak ko ngayon.
Paano pong gagawin, madam?
Abay, malamang pinapatawag din kita dito sa bahay namin ngayon.
Ah, sige po, madam. Papunta na po ako.
Dalian mo, anong oras na?
Hello po, madam.
Ay, ayan yung anak ko, kumakain. Kita mo?
Ay, opo. Numakain nga po.
Okay na, pwede ka na umuwi.
Ay, sige po. Ano, una na po ako.
Hindi pa tayo tapos, akala mo, ha? Junjun, matulog ka, dalian mo!
Eto na, ma.
Isa pang dila talaga sinasabi ko sa'yo. Ayan, tulog na. Teka.
Salamat, makakatulog na din. Hello po, madam.
Ay, paano ba ito, ma'am? Tulog na yung anak ko. Pinapatawag kita ngayon din, dalian mo, hihintay kita.
Ay, ganun po ba, madam? O, sige po, papunta na po.
Magmadali ka, dalian mo!
Ay, hello po, madam.
O, nakikita mo yan, ma'am. Tulog na yung anak ko. O, sige na, pwede ka na umuwi.
Sige po, madam. Una na po ako.
O, bukas ulit, ma'am. Ganun ulit.
Ah, madam, ipapasa ko na lang po yung anak niyo, opo, para maging okay na po tayo.
Sure ba yan?
Ay, opo, ma'am. Oo, kayo pa ba? Eh, ninety-eight na agad yung grade sa akin ni Junjun.
Yes. Top one ko na po agad siya, oo, para masaya po tayong lahat. Ayan, ganyan nga! Sure yan, ah! Go!
Go babies, go babies, go babies, go babies.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday?
Yun?
Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.